Hello guys! Welcome to Justina_07 Mix Vlogs. Ayan guys, ang aking niluto for dinner. Kakaibang nilagang pork guys. Ayan kasi ang lahok niya guys ay upo. Ayan, kaluluto-luto ko lang guys. Ayan, pinalambot ko muna yung ating pork. Ayan, merong may taba, merong may laman, merong may buto-buto din guys. Ayan oh. So ayan, may pinitas akong 3 pirasong okra, nilagay ko na din. Tapos yung ating upo guys ay baby na baby pa. Ayan oh, napakasarap na ng timpla ko niyan guys. Napakasarap na ng timpla niyan. Ayan yung aking okra, hindi ko tinatanggalan guys ng ganto oh. Hindi ko tinatanggalan ng ganyan para yung ating ano, hindi ko din siya pinuputol para hindi maglalagkit yung ating nilagang pork. Ayan oh, umaasbok-asbok pa siya guys oh. Umaasbok-asbok. So ito ang inihanda kong ulam namin ng aking pamangkin for dinner. Madami ito kasi isang baby na upo yung nilagay ko dyan guys. Isang baby na upo, tapos 3 piraso ng okra, tapos isang siling haba lang yung aking inilagay guys. And guys, wala itong paminta. Ayan. Optional lang naman kasi yun guys. Pwede kayong maglagay kung gusto nyo, pero kung ano, pwede rin hindi. Ayan o, medyo yung nagmamanti-mantika ang ibabaw kay sarap na sarap yan guys. Higupin, mainit-init pa. So, ang sinaing ay isusunod ko ng iluto. Inuna ko itong iluto na ulam guys kasi yung ating pork ay pinalambot ko pa ng husay kasi masarap baga sa nilaga guys. Yung lasa ng sabaw niya ba, yung katas ng ating pork ay andyan sa sabaw, di ba? So ayan, sabi ko pa naman ay ito ang masarap kasi dati nagluto ako ginisang upo, nilahukan ko din ng pork chop. Para maiba naman guys, ito naman nilaga. Di ba kadalasan nilalagay natin sa nilaga guys ay palaging sitaw. Ayan, sitaw. Tapos nilalagyan natin ng patatas. Tapos nilalagyan natin ng labanos. Di ba ganyan lagi yung nilalagay natin sa mga nilaga. Gabi, nilalagyan din natin. Mga kangkong, ganyan. So ito maiba-iba naman guys. Pwede naman pala. Upo, tapos nilagyan ko ng okra. Oh, very colorful na din siya guys at talagang malasang malasa. So ayan guys, ipinasilip ko lamang ang aking simpleng ulam na niluto ko ngayon. Ayan, panghapunan namin yan. Ayan, umuugoy-ugoy pa ang aking kamay guys. Pero magandang maganda na ang hawak ko sa cellphone yan guys. So ayan, sana ay nagustuhan nyo ang ating simpleng ulam. Try nyo din guys, gawin sa inyong mga sariling kusina dyan at masasarapan kayo guys talaga. Promise. Ayan. Dagdagan nyo pa ba ng paminta ang inyong lutuin ay sus, lalong masarap. Kaso hindi ako naglalagay ng paminta nga guys kasi hindi man mahilig sa paminta ang aking pamangkin. Kaya ayan, hindi ko na talaga siya nilagyan ng paminta. Ganyan na lang siya guys. Kung simpleng-simple, napakadaling lutuin, pero naku, masarap, matatakam talaga pagkakain guys, makakarami ng kain. So ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, their members and super chatters, thank you very much to all of you guys sa patuloy ninyong panonood sa aking mga video. And hanggang dito na lang po muna. Hanggang sa susunod. Bye-bye! I love you all guys. Pasensya na kayo, umuugoy ha. Bye-bye! I love you all. God bless everyone. Thank you!